<clears throat> Linisan natin yung nakuha nating ubi mga kabakyard. Para pagdating dun sa bahay, ano na, saing na agad. Para yung balat malinis. Masarap ito, ubi. Dun sa bukid dati, maliliit pa kami. Itong kinakain namin dati to. May tanim yung magulang namin dito, ganito marami. Maraming tanim siya, ubi. Kaya nakita ko dito, aba, sarap to ah. Ubi ah. Sisanay tayo sa bukid, kaya alam natin yung mga pagkain sa gubat na pwedeng pakinabangan. Saingin natin ito mamaya. Mayroon pa doon sa taas. Pupuntahan natin ngayon doon. Kung nandun pa. Malaki din yun. Ito marami ito, nasa loob eh. Kaso hirap bungkalin. Kaya ito lang, hina, kinalahati ko lang. Yeah. Ayos na. Libre na to. Ito yung pagkain namin dati sa bundok.
Ano lang to dito eh, yung hindi naman alaga to dito. Kusa lang tong tumutubo ba. Kasi baka dati may nagtanim rin dito. Kasi ito akala mo'y mamamatay na, pero pag maanuhan sila ng ulan, sumisibol sila. Kaya hindi mo malayan, marami na silang sibol. Ayan, habang tumatagal, palaki ng palaki. Pakinabangan ng mga taong bayan. <laughs> Yung mga nakaalam lang dito, makikinabang tayo. Yung mga iba, hindi naman alam nila to. Wala na to, ano na to. Wala, parang may tao ah. Ito, marami na rin, no. Pupunta tayo dun sa taas, ha. Tingnan natin kung andun pa yung nakita ko. Ayan mga kabakyard, hanggang dito na lang ang video ko. Aakyat lang tayo sa taas. Tingnan ko dun kung mayroon pa. Maraming salamat. Thank you for watching. Happy New Year sa lahat.